Ang Pilipinas ay kilala sa kanyang magagandang tanawin, mayamang kultura at masasarap na pagkain. Isa sa mga pinakamahalagang konsiderasyon ng mga turista, lokal man o banyaga, ay ang kaligtasan ng lugar na kanilang bibisitahin. Sa bansa, may ilang destinasyon na tanyag hindi lamang dahil sa kanilang kagandahan, kundi pati na rin sa kanilang reputasyon bilang ligtas na pasyalan. Sa videong ito, tatalakayin natin ang Batanes, isang probinsyang itinuturing na pinakaligtas na lugar na pasyalan sa Pilipinas. Ang Batanes ay isang maliit na probinsya sa hilagang bahagi ng Pilipinas. Kilala sa kanyang napakagandang tanawin, berdeng kabundukan at asul na dagat. Ang probinsya ay binubuo ng tatlong pangunahing isla. Ito yung Batan, Itbayat at Sabtang. Bukod sa likas na kagandahan nito, ang Batanes ay itinuturing na isa sa mga pinakaligtas na lugar sa Pilipinas dahil sa mga sumusunod na kadahilanan. Mababang crime rate. Ang Batanes ay may napakababang crime rate. Ang mga residente dito ay kilala sa kanilang pagiging mabait, matulungin at disiplinado. Ang pagkakaroon ng maliit na pundasyon o populasyon at malapit na komunidad ay nag-aambag sa kaligtasan ng lugar. Kultura ng pagkakaisa. Ang mga Ivatan, ito yung mga katutubong tao ng Batanes, ay may malalim na pagpapahalaga sa pagkakaisa at pagtutulungan. Ang kanilang kultura ay nagpapakita ng respeto at malasakit sa isa't isa, na siyang nagreresulta sa isang mapayapa at maayos na komunidad. Mahigpit na pagsunod sa batas. Ang mga batas at regulasyon sa Batanes ay mahigpit na ipinatutupad. Ang mga residente ay sumusunod sa mga ito, na nagreresulta sa isang ligtas at organisadong kapaligiran. Sa kabuuan, ang Batanes ay hindi lamang isang destinasyon na puno ng likas na kagandahan, kundi pati na rin isang ligtas na lugar para sa mga turista. Ang mababang crime rate, kultura ng pagkakaisa, mahigpit na pagsunod sa batas at kaaya-ayang kapaligiran ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit ito ay itinuturing na pinakaligtas na pasyalan sa Pilipinas. Ang pagbisita sa Batanes ay magbibigay sa iyo ng kapayapaan ng isip habang ninanamnam mo ang kagandahan at katahimikan ng lugar. Maraming salamat po.